Pasok!
Hi, Aika!
Hi, Janelle! May kailangan ka?
Aika, pwede ba ako sa'yo tumabi sa pagtulog?
Sure. Yun lang pala eh. Pwedeng pwede.
Yun, thank you.
Janelle, baka pwede mo naman akong lagyan ng lotion sa likod.
Oo ba?
Sige. Thank you. Dahan-dahan lang ah. Sensitive kasi yung balat ko eh.
No problem, Aika.
Okay, thanks. <laughs>
Aika, tanong ko lang.
Oh.
Ba't ang babae mahilig maglagay ng lotion paggabi?
Ganun talaga, para lumambot yung balat namin. Tama yung balat ko. Ang lambot, di ba?
Lambot nga, Aika.
Janelle, baka pwede mo na din ako lagyan ng lotion sa bandang puwetan ko. Okay lang ba?
Masusunod po.
Sige.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Charan!
<laughs>